Kuya, may tanong ako sa'yo. Paano kumain ng mag-asawa?
Siyempre, mag-asawa, may anak. Natural na sa kanila yan na pag kumain sila, nagsasalo-salo.
Eh yung magjowa?
Pag syota, pag kumain, o magkasintahan, pag kumain, nako, nandyan yun. Parang lalanggamin, nagsusubuan pag kumakain.
Eh yung walang jowa?
Pag walang boyfriend, siyempre, pag kumain yan sila, nagkakamay yan sila pag kumakain. O yung gano'n, nagkakamayan sila pag kumakain. Kumakain yan sila, kumakain. Kakamay. Pag walang girlfriend, kakamay din yata yan sila eh pag kumakain. Magkakamay din yan sila pag kumakain, pag walang girlfriend.